Ang simula ng relasyon ni Aia at ang kanyang Papa Miguel. Ang pamilyang De Los Santos ay isang pamilyang middle class na binubuo ng tatlong miyembro. Si Mila, ang ina ay isang guro, si Miguel, ang ama ay isang engineer sa Saudi, at si Aia, ang unica hija, ay isang senior high. Oktubre nang umuwi si Miguel mula Saudi para sa kaarawan ng anak na si Aia. Ang selebrasyon ay engrande na ginanap sa isang resort sa Antipolo. Nagkaroon ng after-party kung saan bantay sarado ang amang si Miguel sa kadahilanang marami ng umaaligid na lalaki sa kanyang anak. Hindi naman kasi alintana na lamaking napakaganda ng kanyang anak. Nagulat nga ito nang makita si Aia sa airport. Ibang-iba sa mga litratong nakikitang naka-upload sa social media ng asawa at sa group chat nilang pamilya sa Messenger. Bagamat katamtaman lamang ang kaputian, makinis naman ang mga kutis, halatang alagang-alaga. Ang buhok ay mahaba at itim na itim. Ang mga mata ay napakaganda, lalo ang mahahabang pilak mata. Ang labi ay may kakapalan at mamula-mula. At higit sa lahat, ang kapansin-pansin ay ang hubog ng katawan nito. Si Aia ay hindi katangkaran ngunit ang hubog ng katawan ay talagang kaakit-akit. Malaki ang dibdib at puwete nito. Ang bewang naman ay napakanipis na ramdam na ramdam ni Miguel nang akapin niya si Aia nang salubungin siya nito noong sumando ang mag-ina sa airport. Sa tabi ni Aia noon ay si Mila na tila ba kapatid lang ni Aia. Kahit may edad na, nanatiling maganda ito. Talagang may pinagmanahan ang anak nila. Binigyan ni Miguel si Mila ng isang mainit na halik na tila may pangakong kung ano pagka-uwi ng bahay. 3:00 na ng umaga nang matapos ang after party. Sinigurado ng mga magulang ni Aia na maayos ang lahat ng kaibigan sa kani-kanyang kwarto sa resort. Nauna na ding magpaalam si Mila sa sariling nirentahang kwarto dahil gusto na nitong magpahinga gawa ng pagod sapagkat ito ang naging punong abala sa buong debo ng kanilang anak. Si Miguel naman, ipinagtimpla ng mainit na tsokolate ang anak na si Aia gawa ng ito ay nakainom. Pareho silang umupo sa tabi ng pool. Pansin ni Miguel na habang nagdadalaga ang anak ay unti-unting naiilang ito sa kanya. Noong bata si Aia, talagang malapit ito sa ama, ngunit nang patagal na patagal ang kontrata sa Saudi, lumayo ng unti-unti ang loob nito sa ama dahil hindi na madalas nakakasama sa Pilipinas. Naiilang din ito ngayon dahil katatapos lang niyang umiyak. Ito ay nagtapat sa kaklaseng matagal na niyang gusto. Agaran din naman itong binasted ng lalaki sapagkat ang gusto nito ay ang best friend ni Aia na si Kimberly. Napansin nitong sinusulyapan siya ng ama, tila ba hinuhuli ang kanyang mga mata.
Pilit namang iniiwas ni Aia ang kanyang mga mata sa ama. Napano ang unica hija ko? Namamaga ang mata mo. Anong nangyari? Sunod-sunod na tanong ni Miguel na talagang may pag-aalala sa boses. Iniwas ni Aia ang mukha at yumuko na lang. Wala po pa, sagot nito. Ngunit mapilit ang ama, hanggang sa napaamin nito si Aia. Nang malaman ang rason, natawang bahagya si Miguel. Bata ka pa, bigkas nito at hinawi ang buhok na nakaharang sa mukha ng anak. Napakaganda. Bagamat hindi na kasing close sa ama, hindi mapigil ang magmaktol na parang bata ni Aia. Pero pa, malaki na ako, wala pa ring boyfriend. Lahat ng kaibigan ko may boyfriend na. Pinunasan ni Miguel ang mga luhang nagbabadyang pumatak sa mga luha ng anak. Pinigilang ngumiti dahil napaka-cute ng anak kapag nakainom. Hindi mo naman kailangang humabol sa kanila, nak. Ano bang kinaiinggitan mo sa pagkakaroon ng boyfriend? Andito naman ang papa o, sabay turo sa matikas na dibdib nito. Ako na lang ang boyfriend mo, pagbibiro nito. May experience na kasi sila pa, patuloy na pagmamaktol nito. Napatigil si Miguel at kumunot ang noo. Tila alam na ang sinasabi ni Aia. Hindi naman natin magagawa ang nagagawa ng totoong mag-boyfriend eh, umirap pa ito sa ama. Tulad ng, namula ang pisngi ni Aia. Pero dahil nakainom, tila wala nang pakialam sa kung anumang lumabas sa bibig nito, tulad ng mag-holding hands. Napatingin ito sa kamay niya dahil sa hawak ni Miguel. Ganito, o kaya naman natin ah. Anak, ang pagbo-boyfriend hindi minamadali. Umirap si Aia at nagpatuloy. O ang mag-akbayan, na agad namang ginawa ni Miguel. Amoy na amoy ni Aia ang bango ng ama. O magyakapan. Hinawakan ni Miguel ang dalawang balikat ni Aia. Nakatube lang ang anak kaya ramdam nito ang nanlalamig na balikat ng anak. Unti-unting niyakap ni Miguel si Aia gamit ang matitipunong bisig. Nakangiting binati siya ni Miguel mula sa kusina, nagpaiprito na ng itlog para sa kanilang agahan. Good morning nak, bigkas niya sabay unti-unting ibinaba ang tingin sa suot ng kanyang dalaga. Naka-spaghetti strap ito na puting pantulog. Hanggang hita ang haba. Halata ding walang bra na suot ang anak dahil tigas na tigas ang utong nito dahil sa lamig ng simoy ng hangin na nagmumula sa bintana. Bago ang birthday nito, hindi naman ganito manamit si Aia. Hindi din niya alam kung saan nakakuha ng ganitong pantulog ang anak. Marahil ay regalo sa kanya. Nagkape ka na, pa? Oo, ibinalik ni Miguel ang tingin sa piniprito upang hanguin sa plato. Nang ibalik ang mata kay Aia, halos mabulunan ito kahit na wala namang kinakain dahil nakitang nakatuwad si Aia, inaabot ang asukal sa gitna ng lamesa upang magtimpla ng sarili niyang gatas. Sa kaunting pagtuwad nito, kita niya ang makinis na hita nito. Higit sa lahat, kita niya ang matambok na puwet nito na nakapagpaisip sa kanya kung nakapanti ba ang anak.
Unti-unting nag-init ang katawan ni Miguel. Agad-agad na umupo dahil nararamdamang tumitigas ang titi nito. Tinabihan siya ni Aia. Habang kumakain, nagsusulyapan at napapangiti ang dalawa. Nang magising si Mila, umayos sila ng upo at hindi na tumingin sa isa't isa pa. Aia, linggo ngayon, maligo ka na at magsisimba pa tayo, malambing na utos ni Mila habang papaakyat si Aia sa hagdan.